Pito ka ipak, 12.
Pito ka piraso ipak.
Oo, oo.
Oh, 12.
Ah,
Kwarta na ni.
Sir, kay
Lagyan natin atong i-upload ni sa YouTube.
Matay lain yung paninguan jud.
Oh. Nagba-vlog ako, tay, i-upload natin sa YouTube to. Baka pag dumami ang views, Babalikan kita dito.
Oo.
Pag dumami ang views, mag-viral siya, babalikan kita dito. Balikon ka na, balikon. Tapos, alam na pag dumami ang views, di ba? <laughs> Kay bawo na ta ana, basta dumami ang views. Guys, nandito pala tayo ngayon sa nirahan nila ni tatay. Nagraha sila ng kahoy para ibenta. Gaya nito, ayan oh, pinutol nila mga guys oh. 7 piraso, 12 ang bayad.
Oo.
Ah, okay. Okay, ay madami na rin to mga guys oh. Mga kahit paano, basta maghanap tayo ng pera, hindi na natin pipiliin yung mga madalian kumita. Yung kagaya nito ni tatay, napakasipag niya na mag putol-putol ng kahoy para lamang na mayroon silang maibenta. Pero marami na ito mga guys oh, 7 piraso, 12 pesos. Ay marami ng ano, marami na itong kwarta na ito. Magkapira na sila tatay. Sipag at tiyaga lang talaga.
Mga bugatar gyud, sir.
Oo. Ito mga guys, oh, pinutol-putol nila ni tatay, oh, yan oh. Tapos biyak-biyakin. Tapos ayun na. Pag nabiyak-biyak na, ano na nila, eh, itatali na nila, tapos may mag-deliver sa inyo, tay.
Oh, kuha na. Oo.
Ah, okay. Kuha, may kukuha na.
Na kuha.
Ah, okay. Ano nga palang pangalan ni tay?
Patring Patricio man.
Ah, Patricio. Ah, ilang taon na po kayo, tay?
Ha?
Ilang taon na kayo?
Ah, ito sa sir.
Pila na imong edad?
70, lakat ng 77.
Ulo mga guys, oh, 77 na siya. Patakbo na ng 77 years old.
Kamo tagi sir kay mo nang may lain tao lagi.
Talaga naman napahanga ako sa iyo, tay, dahil 70 running 77 years old ka na. Tapos naghanap buhay ka pa, dapat relax ka na sana.
Lain ka pa rin nga ito. Antos mo to. Hindi ko mangga pait pa ka kay kami ra ko maguwang na. Ah, pare 74.
Pero ilan bang anak niyo, tay?
Ang anak para lima ta Manila nang minjo no parang.
Ah, may mga asawa na.
Kamay na naman niya lagi.
Oo, sige at
Ni kamo tayo daw ko matay sa bisag ing daghan ko ingon mo ko daghan na mga manghod pag edad daw do na trabaho. Ako ning kamo tayo sa gapit ako City City ah.
Ang kamo na yung taon ko kay sa asa patunong ra kita say.
So, dalawa na lang kayo ni nanay sa bahay.
Oo.
Tapos, ito lang ang hanap buhay niyo talaga, yung magraraha.
Oh, rara alam ko sa kay sa oh, balay paniwa na eh. Uma ko, uma po ko. Daghan ingon. Nga pa ning kamot mo ka nga tiguang ka na kung saan man mga ta.
At least kaya pa naman ni tatay talaga, mga guys. Purya usog lang, tanghali ngayon, anong araw ngayon? Miyerkules ba? Huwebes?
Oh, lagi.
Huwebes ngayon tayo, di ba? Miyerkules.
Pulis.
Oh, Miyerkules ngayon. Purya usog lang. Medyo masil-masil naman yung katawan ni tatay.
Daghan bitaw na kuan ha kay.
Oo.
Pag pira di na Pa, 60 pa kami, hindi na trabaho.
Malakas pa naman siya. Oo, kaya nga yung mga napapansin ko talaga, 50, 60 pa lang, di na nagtatrabaho.
Bugat pa na sila mga ladyo dito. Ang panghaw dyan pa sa ano pa naman kayo? Pinasanay pa.
Galing pa doon sa malayo, tatay?
Oh, lagi pa dito pa.
Ay, saan ba na? Doon?
Oh, dito pa na.
Ah, talaga. Ayan guys, doon pa daw galing guys, oh. Layo, oh.
Ayo.
Binubuhat nila ngayon hanggang dito. Dito na sila nagkubok, ano, nilagyan nila ng trapal para pag umulan, di sila mababasa mga guys. Ayan, dami na na biyak-biyak nila ng tatay guys, oh. Tapos tatalian na nila yan, 7 piraso, 12 pesos. Okay. Pinahanga nyo ako tay na talagang ang inyong mga edad na ganyang ano, talagang nagsusumikap pa kayo na para lamang na makahanap ng pera.
Mo lagi na
Sobrang bilib po ako sa inyo tay. Sa sitwasyon niyo yan, napahanga po ako sa inyo dahil dapat sa inyo po, sa bahay na lang po kayo. Hindi na kayo masyadong nagpapagod dahil sa running 77 years old, ngayon nagawa nyo pa na magpapakahirap, magpapapawis dahil lamang na
Hindi na trabaho lagi oy. Wala na trabaho ito ko man.
Oo nga po, o, marami po akong napapansin. Sige lang tay, kay kung sakaling bumayral itong ano tay, itong video natin ngayon. Saan ba kita matatagpuan tay, mapuntahan sa bahay niyo? Saan banda bahay niyo?
Ah, baryo ng bahay.
Anong pangalan niyo ano nga palang pangalan niyo tay?
Patricio Torrente.
Patricio.
Nabi tay Tambis. Ah, wala bahay diyan na Tambis.
Ay, yung tambis dito sa may ano, sa may malapit kay Nanay Linda?
Oh, unahan pa. Nay Tambis no.
Ah, oo.
Na mga likuran ako na diya.
Ah, sige, itatanong na lang kita tay kung sakali na bumayral itong ano na ito, itong video na ito. Itatanong kita, pupuntahan, bisitahin kita doon sa bahay niyo para makumusta kitang muli. Maraming salamat tayo sa inyong pag-entertain sa akin dahil naghanap din talaga ako ng mga content, video content para lamang na mai-upload ko sa aking Facebook page dahil kailangan pong maka-upload din ako ng everyday ng mga video.
Ah, di.
Yan ang required po sa aming mga vlogging na makapag-upload kami araw-araw. Salamat naman na nabigyan nyo ako ng tiwala at sa pag-entertain nyo sa akin at na alaman ko na din na ito yung mga ginagawa nyo everyday para lamang kumita ng pera.
Ah.
At mag-video tayo, dalawa tayo dyan. I-ano lang natin ha. Katabi ako sa'yo. Okay, tatay. Ganito, tatay, di ba yung mga anak mo nandun sa Maynila? Lahat? Ilan yung nasa Manila?
Sa Bulacan.
Bulacan. Ilan yung nandun? Lahat. Ilang pila ka buok na nasa Manila?
Duha to.
Duha. Ang iba pila na din eh?
Ang uban na dinhi. Upat, oo, upat.
Upat, bali anim tanan nimong anak. So, pwede mo sila batiin tayo yung nasa Bulacan, yung anak mo. Eh, doon sa video tayo tingin. Batiin mo sila doon sa Bulacan.
Kumusta kuno na lagi nila?
O, usa-usa sila tayo si Mario ang pangalan katong usa pa.
Oh, si Mercy.
O, kumusta sila o ano nang kalagayan nila? Makita tayo sa video.
Oh, kita doon na nito.
Ingon si tatay na kumusta daw sa inyong mga anak. <laughs> Ang usa ka, anong pangalan ng isang anak mo tay doon sa Manila?
Mercy.
Ang isa Mario o si Mercy.
Mario.
O mga anak ni tatay, binati na kayo kung kumusta na daw kayo, kung namimiss ka <laughs> ng tatay nyo. Kaway tay, kaway para makita ka sa anak. Okay, bet, tingnan natin. Ito. Yan. Hello mga guys, dito ako kay tatay, tumabi ako dahil para makamayan ko rin siya. Tay, kamay muna tayo, tay. Maraming salamat, tatay, sa inyong pag-entertain sa akin, no? Dahil itong video na ito, kung sakali na bumayral ito, bibisitahin kita sa inyong bahay doon. Hanapin kita doon. Doon malapit ka Nanay Linda, no?
Oh, unahan ba? Unahan.
Hindi naman kita masyadong napapansin tayo dahil ngayon lang talaga kita nakita. Oh, laging dumadaan doon. Dumadaan ako doon. Pero ngayon lang kita nakita, nakilala. Ngayon,
Sige, maglabay dito sa amo.
oo nga tay. <laughs> Hindi ko lang talaga talagang ngayon, karon ra gid. Karon kita nakita.
Oh, ito. Lahi gito sa magmulabay mo tanawan ta lahi doon.
Nagulat nga ako. Parang Eh, may edad na si tatay. Ito pang ano. Pero good luck sa inyo po, tatay, dahil binigyan pa kayo ng mga magandang pagkakataon ni God. Sana po lalo pang dagdagan ang inyong lakas ng katawan para sa ikinabubuti sa inyong magpamilya. God bless us all, tay. Sa iyo, mag-ingat palagi at God bless us all. Thank you so much, tay. Bibisitahin kita pag bumiral itong video, tay, ha. Punta kita dun sa bahay niyo. Okay, guys. Paki-like and share na rin, mga guys. At para ma-aware naman yung ibang mga katauhan. Lalo na sa mga solid kong followers. Paki-like and share lang po. Si tatay, 77 years old. At nagtatrabaho pa, nagraraha. Kayo na pong bahalang humusga. Thank you for watching again, mga guys, at God bless us all.